Ng aking puso dahil ako isang Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. 40 years ako nagserbisyo sa bayan. Inukol ko ang tama, inukol ko ang tama lahat. Pero ano ginawa niyo sa bayan? Si General Torre, Junior pa si General Torre. Tatapusin na natin ito! Tatapusin na natin ito! Ayaw na natin gusto sa gobyerno. Papalitan natin ang namumuno sa lahat ng ahensya ng gobyerno na kurap! Kurap!
Mga magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw! Bilyon-bilyon ng pesos po! Pero mo bilyon, ang daming Pilipino bubuhay doon. Ang daming matutulungan ng Pilipino. Pero ilang tao lang mga Romualdez! Ikaw ang punong dulo kasama si First Lady, ang uto-uto niyong asawa, si Marcos, ang sumusunod sa inyo. Eta kayo, I'm sorry for the word, kasi yun ang nararamdaman ng aking puso dahil ako isang Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. 40 years ako nagserbisyo sa bayan. Inukol ko ang tama, inukol ko ang tama lahat. Pero ano ginawa niyo sa bayan namin? Sa bayan natin? Tinaranta ninyo po. Ha? Tinaranta ninyo ang bansang Pilipinas. Ha? Tinaranta ninyo, mga gago kayo. Ha? Sabi ko, Friday, tatapusin na natin itong laban. Bago ko mapugutan ng hininga, ibibigay ko sa aking mga apo. Tandaan, mga kaibigan. Ako, nagmamalasakit ako sa mga kababayan ko kasi ako po ay taga-Upi, Maguindanao. Ako isang paslit, ako isang inuutosan. Binabayaran ako ng 5 centavos, 10 centavos para lang mag-igib. Pero bakit narating ko ito? Because nagsakripisyo ako sa aking buhay, sa aking pamilya, at sa aking bayang Pilipinas. Mga kaibigan, may nag-remind sa akin, i-reserve ko na yung boses ko. Kasi medyo nagparamdam na yung boses ko, ha. I-reserve daw ang boses ko sa Friday. Take note, hindi ako nagsisinungaling. Inutusan ako ng Panginoon na iparating ko sa sambayanang Pilipino, hindi na tayo maghirap. Palakpak yan! Palakpak! Okay, ganito. Hindi ko na i-discuss ano ang nangyari sa Senado. Anong nangyari sa Kongreso? Anong nangyari sa DPWH?
Hindi ko na ikikwento ano ang nangyari sa bansa natin. Nabugbog na tayo sa social media. Ang daming social media. Yung aking messenger, ayaw nang kumibo. Sa puno ng forward sa akin ng forward. Please, huwag niyo na i-forward dahil hindi na ako makagamit ng messenger ko. Eh, yung mga issue na yan, paulit-ulit. Ha, paulit-ulit na lang issue. Ang mas maganda, saan pupunta tayo dito? Yun ang tunay na makabayan. Ay, kaya nga pala, no, nakalimutan ko. Meron pala ako. Ang YouTube ko nga pala, ha? Makabayan and Informative Channel. Mag-monitor kayo mula ngayon hanggang Friday. Yun ang totoo na gagampanan natin. Ha? Alam niyo mga nakapwesto ngayon sa gobyerno, sa Philippine National Police, at saka sa Armed Forces. Yan yung mga kabatch ko. Si General Torre, junior ko si General Torre. Ang mga kasama ko dyan, 90 pataas. Kasi ako ay contemporary ng 91. So yung mga nakapwesto ngayon ay mga kasangga ko. Nakakabangga ko sila sa mga conferences at kilala ko sila. At nakausap ko rin sila. Kayo na lang, tayo na lang hinihintay. Bakit ayaw natin kumilos? Tayo ang hinihintay, hindi sila. Ang pulis at PNP, hindi sila pwedeng kumilos dahil mayroon silang sinumpaan na protektahan ang konstitusyon. Ha? Protektahan ang konstitusyon at protektahan ang sambayanang Pilipino. Alam niyo po yung rally sa Sandiganbayan? Yung pulis, nagbabantay lang para sa proteksyon ng Pilipino, pero nagalit ako doon. May isang bata na tinakbo, sinipa niya yung kalasag. Mali yun. Distraction yun. Disobedience yun. Pwede kang kasuhan. Bakit nyo galawin ang pulis? Sinaktan ba kayo? Hindi kayo sinasaktan ng pulis. Unless sinaktan nyo, eh, siyempre tao lang yan, manana. Magre-response rin. Tao rin sila may damdamin. Masasaktan rin sila. May puso at damdamin. Kaya, ang pulis ay ating barkada. Yung kapatid nila, anak nila, mga kaibigan nila, ay kasama natin dito. Eh bakit natin kaaway ang pulis? Parang mali, di ba? Former rebels Muslim, former military, retired. Yung MNLF, under Misuari, ay naka-affiliate sa aking organisasyon na Filipino Guerrilla Forces. Lahat ng mga organisasyon sa Mindanao ay nakasapi sa aking organisasyon. Sila ay affiliated. Lahat ng nitibo sa Mindanao ay naka-affiliate sa akin. Pati na yung Bagani, yung Sultanate of Sulu, yung Maguindanao is lahat na yan. Okay, ha?
Bukas na yun, sir, bukas na.
Bukas na.
Okay. Patuloy ko kasi nga may another meeting akong gagawin. Tatapusin na natin ito! Tatapusin na natin ito! Ang kapangyarihan na ibinigay natin sa nasa gobyerno ay binabawi natin base sa Republic Act 6735. Babawiin natin. People Congress, People's Initiative. Tayo ang makapangyarihan. Sa mga pulis at sundalo nakaintindi ng batas, alam niya ang ginagawa natin. Huwag niyo lang silang saktan. Ha? Pakiusap ko sa lahat ng mga nagpoprotesta o anumang nagpapahayag ng damdamin, hindi nyo dapat saktan ang pulis. Trabaho lang nila yon. Yun ang sinumpaan nila, bantayan tayo. Kaya huwag natin silang saktan. Saldan ko, saluduhan pa natin sila. Pwede ba? Pwede! Okay. Itong aking sinasabi, paki-share na lang. Share, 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 share. Hanggang sa dulo, tatapusin natin sa Friday.
Live ba?
Ha? Live. Kaya nga, hindi, isi-share nga eh. Di ba yung live, paki-share? Ikaw naman. Ah, matanda talaga, walang alam sa Facebook tulad ko. Ha? Eh, naka-live na, pero hindi naman sinishare. Hindi ko makalat. I-share ninyo. Pero subscribe kayo sa Makabayan Informative Channel. Doon ang update. Update kayo doon. Magsubaybay kayo doon. Kasi doon ang go signal ko. Ha? Pero ito ay ayon sa batas. Hindi ako gagawa labag sa batas. Kaya hindi nila ako pwedeng arestuhin kasi inutusan lang ako ng batas. Sino ba ang gumawa ng batas? Sino ang gumawa ng batas? Taong bayan, representante lang natin ang mga congressman. Kaya ang tawag sa kanila, representative natin sila. So, ano ang ginawa nila? Yan ay gawa ng sambayanang Pilipino. So, hanggang dito na lang ako. Yung corruption, hindi ko na itatakil yan kasi mga garapal, mukhang pera. Sa akin ang batas, panukala, kung magbago ang panahon. Pag isang magulang, isang anak, isang kapatid nagkasala, buong pamilya ikulong. Konsentidor yan. Konsentidor ang anak, ama, asawa. Bakit? Biruin mo, 300,000 na yung sweldo mo. Pero pag nag-uwi ka, bilyon-bilyon ng pesos, di ba pag nanakaw na yun? So dapat lahat sila ikulong. Pero may human rights kasi at may simbahan. Parang masama yon. Pero sa akin, alin ang pipiliin niyo, yung masama o inubos ang kaban ng bayan at maraming Pilipinong mamamatay sa kapagnanakaw?